Arestado ang isang D J sa Antipolo, Rizal dahil sa panggagahasa umano sa inaanak na labing-siyete anyos. Ating saksihan.
Aming inaaresto sa kasong rape, ano?
Sa bisa ng arrest warrant, hinuli ng mga otoridad ang kuwarenta y tres anyos na lalaking ito sa Antipolo, Rizal. Ang kanyang asunto, panggagahasa umano sa inaanak. Ayon sa pulisya, D J sa mga club at bar ang sospek. Lagi raw sumasama ang labing-siyete anyos na babaeng biktima sa kanyang ninong dahil tinuturuan siya nitong mag-D J. At noon daw Oktubre,
Noong uh, October six nga ay uh, nagkaroon ng uh, inuman kung saan uh, nakainuman niya yung kanyang uh, victim at, uh, at around one A M nagpaalam na ihatid niya sa bahay nila yung uh, victim ay uh, dumiretso sila sa isang uh, motel at doon niya sinagawa yung uh, uh, panghahalay.
base sa salaysay ng biktima sa pulisya, hindi niya namalayan na dinala na siya sa motel dahil sa kalasingan. Hindi na rin daw siya nakapalag. Kinabukasan, agad nagsumbong ang biktima sa kanyang magulang, saka sila dumulog sa pulisya. Sinubukan namin kunin ang pahayag ng sospek pero tumanggi siyang magbigay ng komento.
No comment po muna ako sa ngayon.
Naharap sa kasong rape ang sospek na nakakulong na ngayon. Para sa G M A Integrated News, ako si Jonathan Andal, ang inyong saksi.